Magandang umaga po mga kaparmbin, kumusta po? Andito po tayo sa bagong kaingin po natin sa tabing ilog. At tayo po maya-maya ay magtatanim na ng kalabasa po. Simula na po ng pagtatanim natin dito. Day one po tayo. Puro kalabasa lang po muna ang ating tatanim ngayong umaga. Yung po ibang pinamili natin kahapon, ano isang araw sa bayan po ay nasa bahay pa. Ating lalagyan po muna ng ito, ng bayuin po. Ito po. Ito po ay tira nung bigay sa atin nung ano. Tira po nung nakaraan po ito. Na supply din po ng D A yun. Salamat po sa D A uli. At ito po ay ating ilalahok muna. Ito po ay pataba ay bayuin. Ito. Ito po ay ihahalo muna po sa buto bago itanim po natin sa lupa. At ito po ay kailangan ay nakakapit po sa buto bago itanim. Ating lalahok po muna para po kumapit. Babasa-basain po. Maya-maya po ito, ano na. Ito tuyo na po. Para po malagyan yung kanyang buto ng kulay itim. Ito po. So, konti lang po. Kumbaga po ay bago pa natin ilagay sa lupa ay meron na po siyang dala na pataba. Ito po yung bayuin. Ara po yung buto ng kalabasa na ano, yung pong binuti. Yan, dami po nito. Yung ating, kung naalala nyo po yung tanim natin sa tabing ilog po, ito po yun. Nagtira po tayo. Yan, nakakapit na po yung iba. Ara pa po isa. Ating ibibilid-bilid po muna para matuyo po.
Para pagsibol pala ang punong ugat, meron na po siyang makuhang ano, pataba. Lahat po ng buto ay ating lalagyan ito para may ano siya, pataba na agad. At hiwa-hiwalay lang po para matuyo agad ng init. At okay na po yung ating buto. May nilagyan na po natin pataba. At habang nagpapatuyo po tayo dito sa ating buto ng kalabasa ay magtatanggal po muna tayo ng mga kahoy-kahoy po, yung bagin. Ay hindi po natin masisilab gawa ng basa po. At may kasama po tayo dito sila Kuya Unay po si Kuya Randy. Si Paring Andy. Kuya Unay. Yan.
Hello po.
Yun po, nag naghahakot na po.
Magandang umaga po.
Paring Andy.
Ito naman po.
<laughs> Yan po. Oh. Ating tatanggalin. Lalagay lang po sa tabi ito. Para mamaya po matanaman natin. Bale, ayan po. Oh, yan.
Yung maganda
Linis na po ito. Yan. Ito po yung pinaka ano natin, unahan po, pinakang bulwagan natin ito. Ito agad po makikita natin sa ating kaingin. Yan. Bale, maglilinis po muna tayo ng ating tataniman. Hindi pa pala pare makapagsimula bukas, ano? Hindi pa siya tapos.
Sabi, baka daw yung eh.
Kailan?
Hindi ko tatawag sila.
Bukas. Ay, di kailan lang ano.
Ano, kung may mga hindi ay
Ay ba, papahinga daw ng Biyernes, isang araw.
oo, di Sabado.
Di Sabado. Sabi ay linggo bukas.
Ay, ba yung bukas?
<laughs> Sabi.
Ay,
Oh, sina?
Lunes na.
Ha?
Ay, Lunes na.
Lunes na naman. Dalawang linggo?
Wala na ako. Sabi sa
Ha?
No, kapag ka hindi hindi yan. Kapag tingin lang ako. Tapos si Papa yung siya. Kung ari na sulit ano. Ako pa dadakot eh.
Ay, oo. Kahapon nga pare.
Yung ari na,
Kahapon umaga, alas diyes. Ah, apagsagara.
oh, alas diyes. Na ano dito.
Oo.
Ganda pa.
Sabi ko, hindi papasok ng mga.
Kung nakapasok pala sila dyan eh.
Hmm. Isa ba? Nasaan? Ano to? Magpaprang ka ba na? Ano to kahapon? Dalawang araw kahapon ano?
Ah, bawas ko sana.
Ha?
Ito na ba rin
Ay, oo. Ganda pa na yan. Pero yung mga damo, huwag na pare. Patabayan. Kahoy-kahoy lang. Ating matanggal.
Saka babi.
Pwede sila bang dyan ano?
Sa ito, sila.
Tuloy tayo. Ah. Yan, meron na po tayo. Puto po.
Hindi.
Oh, yan. Ano pong malamig-lamig din eh. Wala pa po tayong dampa din eh, yung masisilungan. Kaya dito po muna tayo sa ano, sa bato. Itatanim na ako pare.
Hindi mo nga kalabasa eh.
Oh, yan nga pare ano.
Hmm.
Ayos na po, yung ano na. Ito pong tagilid ay na tanggal na po ang mga sanga. Yung pong dahon, ayos lang po yan. Hando na, hando pa. Pataba pa na pare.
Hmm.
Pagka merienda po, magtatanim na po tayo.
Meron natin eh.
Doon lang ka pare mag-ano sa dalawa.
Meron ko pa.
At yung dalawa ni Kuya Uni po ni Kuya ni pare Andy. Doon po.
Ano ko pa yung ano Hindi mo na kamay.
Saan ba? Hmm? Tawag na yung dulo.
Yung hindi na pinabagsak ko sa kanal. Sa palili. Hmm?
Ay, tatanggal mo ba? Sayang ano.
Kailangan.
Malapit naman ata pa sa tabi.
Hmm.
Tayo tayo.
Hmm.
Sayang ang space pare eh. Open pa naman.
Kailangan mo
Ha?
papalasin.
Hmm, taas na.
Buhos buo mo.
Hmm. Gara dito ng ano? Halaman. Lilimitan na lang ang ano. Para ano. Walang pugwang maigi. Ano pare? Bali ito na po yung ating buto ng kalabasa. Tayo po magtatanim na din eh. Malinis na po arew.
Tapos yung dalawa po ni paring Andy nandun po sa unahan po. Tuloy pa rin po paglilinis. Ay tayo po mag-uumpisa na pong magtanim din eh. Pagayon po linya. Bali dito po sa tabing ilog na ito, pantayin po ari. Ay doon po tayo magdadampa doon. Tapos ito, siguro dito po ay ano, yung buto po ng sitaw po dito. Dito po sa tagilid tayo. Buto ng kalabasa po. Bali, umpisa na po tayo. Bali, pataas po ang ating linya pag gayon. Natin dudukalan lang po ari. Diretso tanim na po tayo. Dalawang buto po. Kada isang ganitong ano, tumbok. Yan. Sana po ay ano, mabuhay itong ating tanim. Ganito lang po kalalapit ang ating tanim. Ito naman po hindi masyadong nahaba ang kanyang amlay. Kaya malapit lang po. Mataba naman po ang lupa kaya tayo hindi na masyadong naglagay ng pataba. Kapag po siya ay malalaki na, saka lang po tayo mag-a-apply yung sa dumi po ng baboy po. Ilalagay po natin kapag may dahon na po. Dalawa-dalawa lang po. Yan.
Ang taba po ng lupa, oh. Nangingitim-ngitim po. Sana po ay lumago itong ating buto ng kalabasa. Oh. Ganda po. Tinatatlo ko po yung iba. Gawa ng manipis po. Yan, hindi sumibol ay taba. Ito po ang kagandahan sa batuhan. Talagang yan ang ganda po ng ano, lupa. Okay. Bali hanggang dito po yung ating nataniman po. Hanggang tanghali. Yan hanggang dulo po doon. Tapos po dito. Marami-rami na rin po ito. Yan po. Oh. Tapos hanggang din sa baba po. Para pa po ang ating tataniman. Pre, tara na! Ito po, mamayang hapon. Papunta po doon sa dulo. Uuwi naman po, tanghali na. Masundo pa po sa mga bata. Andito na po tayo sa kubo. Si Mami po pala ay nagluto na rin. Pinaksiw na gulyasan po. Oh, na may kalamyas na pinatuyo. Ito po ang ating pananghalian. Kain po tayo.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin.